Sa lahat, kami nagpapasalamat, Panginoon, sa gabing ito at muli kami iyong pinagsama-sama, Panginoon. Salamat sa pamilya ni Brother Edgar Flores, Panginoon. Pagpalain mo po ang kanyang buong pamilya, Panginoon, at ilayo mo po sila sa anumang kapahamakan, Panginoon, o anumang mga sakit. Pagpalain mo rin po ang bawat isa sa amin at maging ang aming handog, Panginoon, sa iyo. Pagpalain mo po ang aming mga pinagkukunan, business, trabaho, anuman, Panginoon, na mga blessing na pinanggagalingan ng aming binigay sa iyo, Panginoon. Pagpalain mo po ito upang magamit sa ikalalago ng iyong ebanghelyo. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Sa iyo po namin ibinibigay ang pinakamataas na papuri, ang dakila at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus.
Yung mga salita na maibahagi sa bawat isa sa amin, pagpalain mo ang bawat nakinig na ang iyong mga salita ay maisapuso't isipan namin at aming magamit ito sa pang-araw-araw na aming gawain. Ganun din, Panginoon, sa mga susunod na gawain, Panginoon. Pagpalain mo yung lahat na magkaroon kami ng pagkakataon na laging dumalo sa mga ganitong gawain upang sa iyong kapurihan, Panginoon. Salamat din, Panginoon, sa nagbahagi ng iyong salita. Naway, Panginoon, patuloy mo siyang pagpalain at patuloy ang katalinuhan na nagmumula sa iyo ang maranasan ng bawat isa sa amin. Ganun din, Panginoon, sa may bahay na ito, Panginoon. Salamat sa kanyang tahanan na bukas sa iyong mga gawain at patuloy, Panginoon, ang pagpapala ang siyang maranasan ng pamilyang ito. Ganun din, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Dapat naghihiwalay dati kasi ang komunikasyon, mahirap. Kung gusto mo mabilis ang telegrama. Pero pag sinabing telegrama, emergency yan.
Emergency yun.
Pagsulat, pag-ibig, kumustahan.
Maghihintay ka lang ng kung kailan dadating yun.
Buwan. Buwan bago makabalik. Kung kailan ka sasagutin ng sulat.
Lord, thank you, Jesus. Bless our
Maghintay ka.